Kaya ginawa mo eh. Lalabas muna siya, wala siyang gagawin. Gusto niya lagi nasusunod eh.
Birthday ni Joaquin at saka ni Nala, nandito kami sa Ocean Adventure Park.
Uy, umapat pa. Patay tayo dyan, kuya. Umapat na. Yo mga tropa, nandito kami sa Adventure Water Park Beach.
Adventure Beach Water Park.
Ito tayo nito ni Marvin. Ball python, nangangagat yan? Mga dolphin daw na mga mga, mga kumbaga galing sa trahedya, dito na lang nilalagay tol.
Pag high tide, hindi mo makikita yung mga may palaban na yun.
Nakaangat siya, no? Pwede kang mag-ikot-ikot dito kahit wala ang guide bin. Kunwari, ah, nag-entrance ka, tapos kahit na mag-ikot-ikot ka na.
Ah, habang nag-aantay ka ng show, yan, pwede ka mag-ikot-ikot.
Bago tayo itour ni Marvin, i-celebrate muna natin ang birthday ni Joaquin.
Hello guys, today is my birthday.
Kaya ginawa mo eh. Lalabas muna siya, wala siyang gagawin. Gusto niya lagi nasusunod eh.
Birthday ni Joaquin at saka ni Nala, nandito kami sa Ocean Adventure Park.
Happy birthday, Nala! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Parang hindi sabay-sabay. Well, paano ba kami napunta rito? Matagal na nga namin binabalak. Ang problema, wala kaming pera. Kung hindi nga lang sa kaibigan namin na si Marvin, tuloy ang aming Adventure Beach Water Park.
Hindi pa matutuloy. Ito yung schedule daw mga tol.
145, si Dolphin Show.
Dolphin show.
245, si Side Stadium. Wild World, yung mga animals, snakes, bats. Ah, 430, si Lion. Dun sa pupuntahan natin ngayon.
Okay, sige.
Eto nga pala si Marvin. Kung hindi dahil sa kanya, hindi namin nakita ang mga dolphin.
Ayun, oh. Oh! Taas!
Meron nga rin pala kami nakitang dolphin na sumasayaw.
Okay, ang laking dolphin, no? Ang laking dolphin.
At hindi lang pala yan ang makikita mo dito sa Ocean Adventure.
Dalawa na sila doon sa isang bilog. Ang hirap niya na yun, oh, yun, oh, dalawa, dalawa sila.
At hindi lang yan, meron din silang sea lion at meron din silang malaking aquarium. Kaya ano pang hinihintay mo?
Teka lang, teka lang. Teka lang. Oh, one.
Nagrepresenta na nga si kuya na mag-guess na basa pa siya.
Ah, si Joaquin. Joaquin, tignan mo.
Sa dami nga naman ng mga hayop dito, pati ahas nilabas na nila.
Joaquin, magrepresent ka dun ikaw humawak.